Malakas. Good luck.
Ay, ako. Yung Caprice pa lang nakakaiyak na. <laughs> Caprice, nais ko magpasalamat sa iyong pag-audition para maging housemate ko at maging bahagi ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab 2.0 kung saan muling magsasanib pwersa ang mga kapuso at kapamilya stars. Sa puntong ito, malugod kong ibinabahagi sa iyo na ikaw ay nakapasa sa mga kaukulang medical at psychological test na bahagi ng proseso ng iyong audition. Dahil dito, nais kong ipaalam sa iyo na ikaw ay isa ng official housemate ng aking bahay. <laughs> Oh, wait lang, may meron pa. Dahil dyan, kailangan mo nang maghanda para sa napipinto mong pagpasok ng aking bahay. Sabik na akong mas makilala ka at ang iyong kwento at masaya akong naghihintay sa ating pagtatagpo sa takdang panahon. Hanggang sa ating pag-uusap, <laughs> Big Brother. Oh! <laughs> Anak, kuya! Kuya, maririnig ko na yung boses mo.
<laughs> Yes, congratulations.
Thank you po. Thank you po.
So that's